Hello po mga kapatid, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumating po. Ayan, so may panibagong episode na naman tayo sa Talakayan with Kaburnok. Kaya hindi ko na patatagalin pa. Let's all welcome. Hello po, Kaburnok. Magandang araw.
Magandang araw, Brother Gabriel, at sa manonood mo sa Karunungang Katoliko TV. Ano mang meron dyan, bro?
Ito po yung ating panibagong topic. Ayan na. Ito po ay katanungan ni Cuesta Carl. Ayan. So good PM po, Kaburnok. Pwede po bang paki-explain ng maayos kung bakit nalipat sa Vatican City ang iglesia na tatag ni Kristo na nasa Jerusalem at yung tungkol sa history kung paano at bakit naging Catholic Church yung pangalan ng Iglesia Katolika? Kung may explanation na po kayo regarding this, padugtungan at pakiklaro po para maintindihan ng mga sulpot na sekta. Napepesta niyo kasi akong sumagot sa paulit-ulit na tanong nila. Ayan.
Ayan, maraming salamat kay Carl Cuesta sa iyong tanong. Ano? So sasagutin muna natin yung unang tanong niya. So ano ba yung unang tanong niya? Ipakita na natin yung, ayan, no? Basahin mo nga ulit.
Yung paki-explain daw ng maayos kung bakit nalipat sa Vatican City ang iglesia na tatag ni Kristo na nasa Jerusalem.
Okay, so yan yung una niyang tanong. Ano? So paano ba nalipat mula sa Jerusalem patungong Roma? Kasi Vatican City sa Roma yan eh. So babasahin natin ang sabi sa Gawa 23:11, kapatid na Gabriel, pakibasa.
At nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Laksan mo ang iyong loob, sapagkat kung paano ang pagkapatotoo mo tungkol sa akin sa Jerusalem, ay kailangang patotohanan mo rin gayon sa Roma."
Yan, so maliwanag, ano? So meron palang pagpapatotoo dun sa Roma, kung ano yung pagpapatotoo doon sa Jerusalem. Basahin naman natin yung Roma 1:7 hanggang 8, pakibasa kapatid na Gabriel.
Sa lahat ninyong nangasa Roma, mga iniibig ng Diyos, tinawag na mga banal, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at Panginoong Hesukristo. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanglibutan.
Ayan, so klarong-klaro kapatid na Gabriel, yung mga taga-Roma, yung iglesia na nasa Roma, eh talagang bantog yung kanilang pananampalataya sa buong sanlibutan. Ayon, di ba? Napakaganda nung nakasulat.
Mm.
Oo. So yan po yung nasa Biblia, kapatid.
So yan, nasagot na yung unang tanong, paano ba nakarating sa Roma mula sa Jerusalem yung iglesia na itinayo ni Kristo? Ayan. Sige, so sa pangalawang tanong naman, ano ba yung pangalawang tanong, Brother Gabriel? Ipakita nga natin sa screen.
Ang pangalawang katanungan naman, yung tungkol daw sa history kung paano at bakit naging Catholic Church yung pangalan ng Iglesia Katolika.
O yan. Yan naman ang pangalawang tanong, ano? Bakit naging Catholic Church yung pangalan ng Iglesia Katolika? O yan naman ng tanong niya, kapatid na Gabriel. Eh alam naman natin na yung nagpangalan ng Catholic Church ay si Saint Ignatius of Antioch. Basahin natin yung aklat ni Father John Laws, itong Church History, A History of the Catholic Church to 1940. Pakibasa itong may ising nga, basahin mo nga ito, kapatid na Gabriel, yung aklat may Nail of Stat ni Arthur Scanlan, Imprimatur ni Patrick Cardinal Hayes. Itong nasa page, ano bang page ito? Wala atang nalagay. Sige nga, basahin mo nga ito, kapatid na Gabriel.
Walang nakalagay. Ayan po Ignatius is the first to use the term Catholic Church. And for him, the Catholic Church without the episcopacy is unthinkable. Wherever the bishop is, there let the people be. As where Jesus is, there is the Catholic Church. And in another place, respect the bishop as a type of God and presbyters as the council of God. And the College of the Apostles, apart from this, is not even the name of a church.
Ayan, maliwanag, ano? So, yan yung quotation na ginamit ni Saint Ignatius of Antioch. So, ginamit niya yung term na Catholic Church. At ipakita lang natin sa screen yung nasabing quotation na yan. So, una, wherever the bishop appears, there let the people be, as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. So, tama, Brother Gabriel. So, napakaliwanag. Ayan, no? So, yan. At yung isa pang quotation niya, Brother Gabriel, ito, ayan, no? Respect the bishop as a type of God and the presbyters as the council of God and the college of the apostles. Apart from this, there is not even the name of a church.
A church.
Ayan. So, Catholic Church pala yun. So, yan ang masasabi natin. Yung ika nga nila kanina, wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church.
Catholic Church.
Ayon. At oh, nasa ano yan eh, Epistle of to the Smyrnians, chapter, ano ba yun? Basta gano'n, ano? Nandun yun sa nasabing epistle ni Saint Ignatius of Antioch, kapatid na Gabriel.
At alam mo ba, Brother Gabriel, yung phrase na Catholic Church ay Ecclesia Catholes, adjective yon, yung Catholes, ibig sabihin universal or throughout all. Mababasa natin yan ata sa Gawa 9:31 ng ipakita lang natin siguro, Brother Gabriel, yung nasa transliterated, yung sa Greek.
Ayan po.
Ayan, no? Ecclesia Catholes. Ayan. So, even dito sa talatang ito, yung syntax kasi, yung Catholes ay ginamit para sa mga iglesia sa Galilee, sa Samaria, at sa, meron tatlo yan eh. So, kahit ganun yung paggamit dito, at least alam natin merong adjective na Ecclesia Catholes. Ayun. So, Catholic Church nga yun, Brother Gabriel. Ganun ang ibig sabihin.
Opo.
So, yan ang sagot natin sa tanong ng ating kapatid na si Cuesta Carl. Ayan, si Carl Cuesta. Ayan. So, bibigyan ko lang ng comment, Brother Gabriel, yung huli niyang sinabi na sabi niya eh, napepeste na daw siya dahil palagi siyang nakikinig or napapakinggan niya yung mga paulit-ulit na tanong. Oh, so maganda ngang sagutin ng paulit-ulit yung tanong para mas lalong at wala na silang choice, tanggapin na nila yung katotohanan kasi katotohanan naman yung sinasabi natin, Brother Gabriel, di ba?
Yes po, Kabornok. As usual naman din yun. Parang ang mahirap nga ding ma-identify na talagang nagtatanong lang talaga sila kasi ang totoo nun, namumuntos yun eh. Alam nila yung aral natin, hindi lang nila talaga tinatanggap pa.
Oh, yan. So, thank you kapatid na Carl basta sa iyong tanong.
Okay, ayan. So, salamat po sa Diyos, kapatid ng Carl Cuesta. Sana po ay naintindihan niyo po mga kapatid kong Katoliko yung ating maikling kasagutan po regarding sa Iglesia Katolika at yung tawag doon, paglilipat, no? Ayan. Okay, so sana malinaw po mga kapatid. Ha? Maraming maraming salamat po sa Diyos. Muli po ako po inyong kapatid, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Kabornok ng Factbusters PH. Ingatan nawa po tayo parati ng ating Panginoon.